Nagsimula ang pelikula sa isang abandonadong gusali kung saan ay may nagaganap na pagsasanay ang mga sundalo. Layunin nilang masukol ang kasamahan na isang combat expert na may codename na Ghost. Nag-utos ang commander na bumuo sila ng maliliit na grupo upang mapaligiran nila ang target. Binalaan sila na huwag kikilos ng mag-isa dahil lubha itong mapanganib. Sinubaybayan ng commander ang galaw ng kanyang tropa at ng target na combat expert sa monitor ng laptop. Biglang may misteryosong lalaki na hindi nakikita sa monitor ang lumitaw at pinatay ang combat expert na gumaganap na Ghost. Pagkatapos ay isa-isa nitong pinatay ang mga nagsasanay na sundalo. Nang makumpirma ng isang sundalo na napatay ang isang kasamahan niya, itinawag niya ito sa commander. Doon napagtanto ng commander na may nakapasok na misteryosong kriminal sa gusali kaya inutusan niya ang lahat na umatras. Ngunit huli na ang lahat dahil isa-isang napatay ng misteryosong lalaki ang lahat ng kanyang sundalo. Nang wala nang sumasagot sa tawag niya, nagdesisyon ang commander na alamin ang nangyari sa kanyang mga tauhan. Nang pasukin niya ang isang madilim na silid ay inatake siya ng misteryosong lalaki. Lumipat ang eksena sa batang babae na nagngangalang Sachi na nakakita ng nasagasaang pusa. Nandiri sa kanya ang mga kaeskwela nang makitang bitbit niya ang patay na pusa. Di nagtagal ay inilibing niya ito sa tabi ng dagat. Pagkatapos ay dumiretso siya sa isang tindahan kung saan ay may naglagay ng candy sa kanyang ulo. Nagulat siya nang biglang lumitaw ang tiyuhin niyang si Toshiro na nagtatrabaho doon bilang tindero. Maya-maya lang ay sinarado nila ang tindahan at naghapunan sa paborito nilang restaurant na pagmamay-ari ni Chuno. Sa gabi ring iyon, mahimbing ang tulog ni Sachi habang si Toshiro ay hindi makatulog dahil nagbabalik sa isipan niya ang nakaraan kung saan siya ay isang mersenaryo. Upang mabawasan ang trauma ay uminom siya ng gamot, tapos ay tinungo niya ang tindahan at binuksan ito. Habang iniinit niya ang binili ng customer, muli ay naalala niya ang nakaraan. Tila natakot ang customer sa kinikilos niya na agad ding umalis. Sumunod na araw ay kumonsulta si Toshiro sa isang psychiatrist. Ikinuwento niya ang kanyang panaginip na marami siyang napatay na kalaban sa kakahuyan. Paggising niya ay naaamoy niya pa ang dugo at tila gusto niya pang pumatay. Tinanong siya ng doktor kung di siya natatakot pumatay. Sumagot siyang hindi na ikinagulat ng doktor. Pagkatapos ng konsultasyon, bumalik si Toshiro sa tindahan upang magtrabaho ngunit biglang may dumating na dalawang holdupper at tinutukan siya ng patalim. Ibinigay ni Toshiro ang pera sa cash register at pinalitan ito ng pera niya sa wallet. Kahit kaya niyang lumaban ay sadyang nagbigay siya dahil ayaw niyang magkaroon ng gulo sa tindahan.
Lumipat ang eksena kay Sachi na binisita sa ospital ang kaibigan ni Toshiro na si Kenji. Dinala niya ito sa kalapit na parke. Ilang saglit pa ay dumating si Toshiro. Lumalabas na parehas silang mersenaryo noon. Ngunit napilay at nabulag si Kenji dahil iniligtas niya ang buhay ni Toshiro. Pagkatapos nilang mag-usap na magkaibigan ay nagpaalam na si Toshiro at Sachi. Maya-maya lang ay nakadama si Kenji ng panganib. Gayun din si Toshiro kaya sinabihan niya si Sachi na mauna nang umuwi sa dahilang may naiwan siya kay Kenji. Narating ni Toshiro ang sentro ng lungsod at nagmasid sa paligid. Nang mapansin niya ang lalaking si Luck sa malayo na nakatingin sa kanya, may biglang tumutok ng baril sa kanyang likuran na agad niyang naagaw at naparalisa. Tapos ay tinungo niya ang kinaroroonan ni Luck na pinaputukan siya ng baril na may silencer. Madali niyang naiilagan ang bala habang kinakalas ang baril na naagaw niya. Patuloy niyang inilagan ang bala habang papalapit kay Luck hanggang sa maagaw niya ang baril at masaksak ito sa leeg. Pagkatapos ay naglakad si Toshiro na parang walang nangyari. Lingid sa kanyang kaalaman ay may isang lalaki ang nagmamasid sa kanya mula sa malayo. Habang nakasilong si Sachi sa harapan ng isang bahay ay hinimas ng isang misteryosong lalaki ang kanyang ulo. Nang umalis ang lalaki ay siya namang pagdating ni Toshiro. Lumipat ang eksena sa elevator kung saan dalawang lalaki ang natipuhan at biniro ang babaeng si Newty. Di nila alam na kukulatain lang sila ng seksing babae. Samantala sa isang restaurant, si Phantom na dating senior officer ni Toshiro ay kasama ang isang batang lalaki na nagngangalang Casper. Sinabi ni Casper sa boss na napatay ni Ghost o Toshiro si Luck at isang tropa nito. Naka-standby lang sina Newty, Fox at Eagle at si Walker naman ay di malaman kung nasaan. Tinatanong ni Casper kay Phantom kung kailan nila papatayin si Toshiro. Nagsabi ang boss na hayaan muna nilang magsaya si Toshiro. Nagtanong si Casper sa boss na bakit hindi nila isama si Walker sa misyon. Nagsabi ang boss na dating magbuddy si Toshiro at Walker na mga tauhan niya bilang mersenaryo. Ilang saglit pa ay nilisan ng dalawa ang restaurant. Nang singilin sila ng waiter ay kamatayan ang binayad ni Casper dito. Kinabukasan ay nagbalik si Toshiro sa psychiatrist. Tinanong ng doktor kung nakukonsensya siya kapag nakakapatay. Nagsabi siya na hindi kailanman at mas gumagaan ang pakiramdam niya. Nagtataka ang doktor sa pinagdadaanan niya. Nang magtanong ang doktor kung hindi ba siya natatakot mapatay, sinabi niyang hindi niya alam dahil di niya pa ito nararanasan. Gustong makita ng doktor ang reaksyon niya sa pamamagitan ng pagkukunwaring papatayin siya. Imbis na matakot ay dinikit niya ang noo sa daliri ng psychiatrist at sinabi niyang barilin siya. Nang kunwaring babarilin na siya ay nagulat ang doktor dahil biglang nawala sa harap niya si Toshiro at nalipat sa tagiliran niya. Sa daanan pauwi, isa-isang umatake ang mga nagpanggap na sibilyan ngunit madali niyang nakulata ang lahat.
Tila normal lang sa kanya ang pakikipaglaban na parang walang nangyari. May kinuha siya sa tindahan at nag-init ng makakain. Ilang saglit pa ay inatake siya ng mga nakauniporme na nagpanggap na mga health worker. Isa-isa niyang itinumba ang lahat ng nakaunipormeng kalaban sabay tunog ng microwave. Nakabangon at inatake siya ng isa ngunit nasaksak niya ito ng chopstick na ginamit niya sa pagkain kinalaunan. Pagkatapos kumain ay hinanda ni Toshiro ang mga kakailanganin niya. Maya-maya lang ay dumating ang dalawang lalaki na sina Max at Masaru, na alam niyang pinadala ni Kenji. Nag-alok ng tulong ang dalawa upang tulungan siya sa paglaban kay Phantom. Sa labas ay tinawagan ni Toshiro si Sachi ngunit biglang lumitaw si Newty at inatake siya sa loob ng phone booth. Habang kausap niya si Sachi ay nagawa niyang mapatay ang seksing babae. Nagbilin siya sa pamangkin na manatili muna sa pangangalaga ni Chuno. Samantala, kasalukuyang hinahanda ni Max at Masaru ang mga gagamitin nila sa misyon. Napagkwentuhan nila ang tungkol kay Kenji at Toshiro bilang dating mga mersenaryo at ang senior officer nila ay si Phantom. Alam ni Phantom na patay na si Toshiro o Ghost ngunit nang malaman niyang buhay pa ito ay sumumpa siyang maghihiganti. Lumalabas na sinalungat ni Toshiro si Phantom nang malaman niyang may ilegal na negosyo ito na nagbi-brainwash ng mga bata. Sa kabilang banda, si Phantom at Casper ay nagpaplanong makaharap si Toshiro. Di nagtagal ay lumitaw sa monitor si Walker at nagsabing siya ang papatay kay Toshiro. Binalaan niya si Phantom na huwag hahadlang. Nang tanungin ni Casper si Phantom kung ano ang kinalaman ni Walker kay Toshiro, ipinaliwanag ni Phantom na dating magbuddy ang dalawa at parehas sila ng kakayahan ngunit magkaiba sila ng layunin. Si Walker ang klase ng tao na ang gusto ay kalayaan at pagwasak habang si Toshiro naman ay kapayapaan. Lumipat ang eksena kay Toshiro na binisita si Kenji sa ospital. Nabanggit ni Kenji na gusto niyang sumama kay Toshiro sa laban niya. Dahil sina Max at Masaru ay mga baguhan pa lang, sinabi niyang kaya niya pang lumaban kaya nagmakaawa siya kay Toshiro na isama siya. Ngunit tumanggi si Toshiro dahil sa kalagayan niya. Kinaumagahan ay lumabas si Sachi sa restaurant ni Chuno. Doon ay dinukot siya ni Casper at dinala sa hideout nila. Di nagtagal ay tinawagan ni Chuno si Toshiro upang ipaalam na nawawala si Sachi. Pero di nag-aalala si Toshiro sa pagsasabing kasama niya si Sachi. Nagtataka si Max at Masaru dahil wala doon ang bata. Nagsabi si Toshiro na kasama iyon sa plano niya upang malaman ang lokasyon ni Phantom. Samantala, nang magising si Sachi ay natakot siya nang lumapit si Casper. Pinakita ni Casper sa kanya na parehas silang may nakatatong numero sa pulso. Lumalabas na siya at si Casper ay kasama sa mga batang bihag ni Phantom ngunit kalaunan ay nailigtas siya ni Toshiro. Kinabukasan ay sinimulan na ng tatlo ang pag-atake sa hideout ni Phantom.
Pinagplanuhan nilang mabuti kung ano ang mga gagawin nila. Nang malaman ni Max at Masaru na higit isang daan ang kalaban ay napanghinaan sila ng loob. Bilang leader, sinabi ni Toshiro na wag nilang hayaang kontrolin sila ng takot dahil nandoon sila bilang hunter at hindi bilang haunted o tinutugis. Nabuhayan ng loob ang dalawa at nagsimulang kumilos para patumbahin ang mga kalaban. Nang mapatay ni Toshiro ang ilang kalaban ay nagpaputok siya ng baril upang mapunta ang atensyon ng mga tauhan ni Phantom sa kanyang kinaroroonan. Gumamit din siya ng tirador bilang kanyang taktika upang isa-isa niyang malapitan ang mga kalaban. Sa bilis niya ay madali niyang natatalo ang mga kalaban. Samantalang si Max at Masaru naman ay unti-unting nakakaakyat papuntang hideout habang pinagtutulungang labanan ang sinumang makasalubong nila. Patuloy naman ang pakikipaglaban ni Toshiro gamit ang dala niyang pala. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakatulong pa si Walker sa pagpatay sa mga tauhan ni Phantom dahil ang kanyang layunin sa pagpunta doon ay harapin si Toshiro at patayin ito. Samantala, nagpasyang maghiwalay sina Max at Masaru. Napasama ito dahil napunta si Masaru sa kinaroroonan ni Casper. Mukha mang inosenteng bata si Casper ay mabilis itong kumilos at bihasa sa paggamit ng patalim kaya madali nitong napatay si Masaru. Madaling natalo ni Toshiro ang mga kalaban ng hindi nasasaktan. Isang sniper ang pinagbabaril siya ngunit mabilis niyang naiilagan ang bawat balang patungo sa direksyon niya. Di nagtagal ay nagawang makalapit ni Toshiro sa dalawa pang sugo ni Phantom at nagawa niyang mapatay ang mga ito. Hindi nagtagal ay nagkaharap si Toshiro at Casper ngunit hindi uubra ang bagitong sugo ni Phantom kay Toshiro kaya madali niyang natalo ito. Gayunpaman, sinubukan ni Casper na pasabugin ang bomba sa kanyang katawan. Mabuti na lang ay mabilis na naputol ni Toshiro ang wire kaya hindi ito sumabog. Tapos ay pinatahimik niya ang binatilyo. Samantala, nang makita ni Max ang katawan ni Masaru ay halatang nanlumo siya sa pagkamatay ng partner. Pagkatapos ay nagkita sila ni Toshiro at Max. Sinabihan ni Toshiro si Max na mauna na dahil may mga natitira pang kalaban sa kakahuyan. Bago muling sumabak si Toshiro ay naalala niya si Kenji na gustong samahan siya sa laban at ang binigay nitong espesyal na tari na nakalagay sa libro. Di nagtagal ay hinarap niya ang mga natitira pang mga tauhan ni Phantom na nasa kakahuyan. Tulad ng inaasahan ay madali niyang nakulata ang lahat ng mga kalaban. Nang papasok na siya sa hideout ni Phantom ay nalaman niyang sinusundan siya ng dating buddy at ngayon ay kaaway na si Walker. Hindi niya pinansin ito at nagpatuloy siya sa pupuntahan. Sabay na pumasok si Toshiro at Max sa loob ng hideout ni Phantom. Nilabanan nila ang bawat bantay na nakaharang sa dadaanan nila hanggang sa makapasok sila sa silid kung nasaan si Sachi. Gayunpaman, kailangang umalis ni Toshiro upang hanapin si Phantom at paghigantihan ito. Pinigilan ni Sachi ang kinilala niyang tiyuhin ngunit kailangang putulin ni Toshiro ang kasamaan ni Phantom.
Ipinagkatiwala niya si Sachi kay Max na inutusan niyang ilayo ang bata sa lugar na iyon. Muli ay ipinagpatuloy ni Toshiro ang kanyang halos walang katapusang pakikipaglaban sa mga tauhan ni Phantom. Para siyang mantis na mabagal sa una ngunit biglang kikilos ng mabilis. Ilang saglit pa ay biglang lumitaw si Walker na matagal na rin siyang gustong patayin. Nilabanan ni Toshiro ang mga tauhan ni Phantom kasabay ng depensa niya kay Walker. Habang si Walker naman ay patuloy ding nilalabanan ang mga tauhan ni Phantom sa pagnanais nitong siya ang makapatay kay Toshiro. Sa huli ay silang dalawa na lang ang natira. Nagawa niyang mailagan ang lahat ng bala na pinakawalan ni Walker. Halos parehas sila ng bilis at kakayahan. Sa huli ay naglaban sila gamit lamang ang kani-kanilang mga kamao. Tumagal ang laban nilang dalawa hanggang sa mandaya si Walker gamit ang flashlight at tari kaya nasugatan siya. Di nagtagal ay ginamit niya ang lahat ng kanyang lakas upang wakasan ang pangarap ni Walker na maghasik ng kasamaan. Pagkatapos nun ay tinawagan ni Toshiro si Sachi upang alamin ang kalagayan niya. Maya-maya lang ay lumitaw si Phantom na nagsabing sa wakas ay nabitag niya si Toshiro. Ngunit nagsabi si Toshiro na ang importante ay nagkaharap sila. Alam ni Phantom na hindi siya mananalo kay Toshiro kaya gumamit siya ng hipnotismo upang labanan ito. Sa kasamaang palad ay umepekto kay Toshiro ang hipnotismo ni Phantom. Nang sasaktan na siya ay biglang natauhan si Toshiro at mabilis na tinari ang leeg ni Phantom na agad na ikinamatay nito. Dahil sa pagod, tama sa leeg, at mga sugat na tinamo, nagpasuray-suray sa paglalakad si Toshiro hanggang sa mawalan ng malay. Lumipat ang eksena kay Max at Sachi na binabaon ang libro na nanggaling kay Toshiro. Mula sa malayo ay nandoon si Toshiro na naghahantay sa kanila.